Anthony Davis ititrade na ng Dallas Mavericks at Los Angeles Lakers nakaabang na kay Domantas Sabonis. Pero bago yan, matapos lamang ngang tanggalin ng Dallas Mavericks ang kanilang general manager na si Nico Harrison kahapon, agad namang lumabas ang mainit na balita na isusunod na ngang itrade si Kyrie Irving. Ayon sa mga ulat at sa mga sports analyst, isa sa mga posibleng destinasyon ni Irving ay ang Houston Rockets na kasalukuyang naghahanap ng veteranong point guard upang palakasin ang kanilang backcourt. Kung sakaling mangyari ito, muling magsasama sina Kevin Durant at Kyrie Irving. Maraming fans ng Rockets ang natuwa sa posibilidad na ito dahil makakadagdag ng karanasan at star power si Irving sa batang koponan. Dagdag pa rito, inaasahan na magiging mas kompetitibo ang Rockets sa Western Conference kung matutuloy ang nasabing trade. Isa pa sa mga kumakalat na espekulasyon ay ang posibleng pag-trade ng Mavericks kay Anthony Davis sa lalong madaling panahon. Trending nga ang pangalan ni Davis sa social media matapos maglabasan ng mga fans na gustong ipamigay ito kapalit ng mga bagong manlalaro at draft picks para sa hinaharap ng prangkisa. Ayon sa isang insider, hindi magiging mahirap para sa Dallas na maipamigay si Davis dahil maraming koponan na ang nagpapakita ng interes. Ilan sa mga ito ay nagtanong na kung ano ang katumbas na trade value ni Davis. Gayunpaman, marami ring kritiko ang nagsasabing mas mainam kung mag-focus na lamang ang Mavericks sa pagre-rebuild ng kanilang lineup sa paligid ng batang prospect na si Cooper Flagg. Mula nang dumating si Davis sa Dallas noong nakaraang Pebrero, 14 na laro pa lamang ang kanyang naipaglalaro dahil sa paulit-ulit na injury. Dahil dito, marami ang nagsasabi na hindi na siya maaasahan bilang matatag na pilar ng koponan. Kaya naman, itinuturing ng ilan na mas matalinong hakbang kung agad siyang i-trade habang mataas pa ang interes ng ibang teams. Kung matutuloy ang mga hakbang na ito, malinaw na papasok sa bagong yugto ang Dallas Mavericks. Samantala, dahil sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers kanina laban sa Oklahoma City Thunder, muling lumutang ang malaking kahinaan ng koponan. Bagaman may bagong karagdagang puwersa na si DeAndre Ayton, tila hindi pa rin sapat ang kanyang kontribusyon upang mapunan ang kakulangan ng Lakers sa loob ng paint. Sa nasabing laban, malinaw na dinomina ng OKC ang rebounding department habang si Ayton ay nagtala lamang ng 5 rebounds, isang napakababang bilang para sa isang starting center. Dahil dito, marami ang nagsasabing hindi pa rin natutugunan ng Lakers ang pangangailangan nila sa isang matatag at agresibong big man. Ayon sa ilang basketball analysts, isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkatalo ng Lakers ay ang kakulangan ng suporta ni Ayton sa ilalim ng ring, lalo na sa defensive rebounds at second chance points. Kapag hindi nila nakukuha ang mga rebound, nawawala ang kanilang pagkakataon na makatakbo sa transition at makakuha ng easy baskets. Dahil dito, nabawasan din ang bisa ng kanilang opensa at napilitan silang umasa sa perimeter shooting na hindi naman palaging epektibo. Isa sa mga solusyong nakikita ng mga eksperto ay ang posibleng pagkuha ng isa pang big man na may kakayahang magtrabaho sa loob at sa ngayon, lumalabas sa mga balita na isa sa mga rekomendadong target ng Lakers ay si Domantas Sabonis ng Sacramento Kings.
Si Sabonis ay kilala bilang isa sa pinakamahusay na rebounder at passer sa mga big men ng liga. Bukod sa kanyang husay sa ilalim, may kakayahan din siyang magbigay ng mga puntos at tumulong sa ball movement ng koponan. Ayon sa mga ulat, posibleng makuha ng Lakers si Sabonis kapalit nina Gabe Vincent, Jaxson Hayes, Dalton Knecht at ilang draft picks. Kung maisasakatuparan ang trade na ito, malaking tulong ito para mapunan ng Lakers ang kanilang kahinaan sa rebounding at interior presence. Ang tandem nina Luka Doncic, Lebron James at Domantas Sabonis ay maaaring magbigay ng mas malakas na depensa at mas produktibong opensa sa ilalim. Sa ngayon, nananatiling tanong kung makakagawa ba ng hakbang ang Lakers bago tuluyang lumalim ang season, ngunit malinaw na kailangan nilang ayusin ang isyong ito kung nais nilang makabalik sa porma at makipagsabayan sa mga malalakas na koponan sa Western Conference.